China, Kaalyado Pero Kalaban? Leaked Russian F S B Document. Inside the Story P H. Magandang araw, mga kastorya, mula sa Inside the Story P H, kung saan bawat balita ay may mas malalim na kwento sa likod. Ngayon, tatalakayin natin ang isang napakapanibagong ulat, isang leaked F S B intelligence document mula sa Russia, kung saan tinawag ang China bilang the enemy. Sa kabila ng no-limits partnership nila ni Putin, bakit biglang naging kaaway ang China? Ang sagot natin, may twist ito, para bang eksenang thriller. Ayon sa leaked memo mula sa Russian Federal Security Service, F S B, tinukoy ang China bilang a serious espionage threat at the enemy. Aresto ng dokumento ay mula late twenty twenty-three o early twenty twenty-four. Bagong impormasyon mula sa isang dating itinuturing na matalik na kaalyado. Espionage. Chinese intelligence ang aktibong nagre-recruit ng Russian scientists, opisyal, at misyon ng militar, lalo na patungkol sa Ukraine war at Arctic Technology Territorial Threat. Takot din sila na pwedeng kunin ng China ang ilang teritoryo sa Russian Far East, Vladivostok o Arctic. Counterintelligence Program, itinatag ng F S B noong dalawang libo dalawampu't dalawa ang Entente War bilang tugon sa lumalakas na espionage activities. Publicly, sabay-sabay sina Putin at Xi sa No Limits Partnership. Subalit sa lihim na talakayan ng F S B, the enemy daw ang China. Tila may malaking hindi pagkakaunawaan sa likod ng diplomasyang pampubliko. Sino ang dapat paniwalaan? Russia man o U S Western Intel, dadalhin ba tayo nito sa bagong Cold War? China at Russia ay malalakas na dating magkaalyado laban sa U S E U, pero kung may lihim na hidwaan, posibleng lumala ang intelligence rivalry. Pwede din itong magdulot ng tension sa mga kadena ng supply at strategic alliances sa Asia, posibleng epekto sa Pilipinas dahil sa geopolitical shifts. Mag-uulat ba ang Russia sa opisyal na claim na they call China the enemy? Paano ito makakaapekto sa mga future summit ng BRICS o military drills ng China at Russia? Mga kastorya, kung sa harap ay matibay ang pagkakaibigan ng China at Russia, bakit sa likod ay may malaking pag-aalinlangan? Iyan ang tanong na kailangan nating balikan sa tuwing may bagong leaked intelligence. I-share sa comments. Ano ang tingin mo, paano maaapektuhan ng bagong impormasyon na ito ang global politics? Huwag kalimutang i-like, i-subscribe at i-share para updated ka sa Inside the Story P H, kung saan tunay na kwento ang nasa likod ng mga balita. Hanggang sa muli, Kastorya!